Gatuhod na tubig baha, hindi alintana at sinayawan pa. Likas na sa mga Pilipino ang pagiging masiyahin at resilient kahit ano pa man ang pinagdadaan ng mga problema. Kung kaya naman hindi na bago ang makakita ng mga nakakaloko at nakakaaliw na content mula sa ibang tao kahit pa may bagyo. Katulad na lang ng ginawa ng isang content creator sa gitna ng baha. Kung ano ang buong kwento, alamin. Sa isang TikTok video na in-upload ni Ken Tolentino, kapansin-pansin ang may kalakasang umaagos na tubig baha na mistulang kape dahil sa kulay nito. Pero hindi yun ang main star ng video kundi ang tatlong tao na humahataw sa gitna nito. Tila hindi alintana ng tatlo ang gatuhod na tubig na baha dahil todo bigay pa rin ang mga ito sa paggiling. Sa sobrang pagkakasiyahan pa nga ay makikita na na out of balance ang babae sa dulo ng video. Habang sa likod naman nila ay makikita ang tila live audience na kaswal na nakaupo na parabang hindi lubog sa baha ang kanilang mga lugar. Bumenta naman ito sa mga tao sa comment section at meron pang nagsabi na baha ka lang, Pinoy kami. Habang iba naman ay nagbibigay ng paalala na mag-ingat dahil sa banta ng leptospirosis. Sa ngayon, meron ng two point six million views ang TikTok video na ito, two hundred ninety thousand plus likes at two thousand one hundred plus comments. Ikaw, anong masasabi mo sa nakakaaliw na video na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.